Una rito, mula po mismo sa tanggapan ng Pangulo, magbibigay po tayo ng tigsasampung libong piso sa ilang mga magsasaka, manging isda at kanilang mga pamilya na higit na nangangailangan. Sa kabuuan, tayo ay magbibigay ng halos isang daang milyong piso para sa mga binipisyado ng lalawigan ng Palawan at ng Marinduque. Bukod pa riyan, ang DSWD ay mamamahagi ng tigsasampung libong piso rin para sa higit anim na libong benepisyaryo ng kanilang ACAP program. Magdid At uh, mula naman po, hindi nabanggit ng ating uh, House Speaker, ngunit mula rin sa ating House of Representatives, mula sa tanggapan ng Speaker of the House ay tigli limang kilong bigas sa lahat ng mga dumalo sa araw na ito mula sa ating congressman. Marami po tayong ibibigay mula sa iba't ibang kagawaran na kasama natin ngayong araw. Actually, nakasulat dito sa speech ko na kasama namin ng aming kagawaran ng mga kalihim. Eh, ngunit na ipit sila dahil umuulan. So, nauna sila sa rumblon. Dapat susunod ako. Ngunit umulan. Kaya hindi na ako makapasok. Kaya nagpo-programa sila ng ganito, ganito rin sa rumblon naman. Ngunit, balik tayo sa ating pinag-uusapan doon sa mga ibabahagi namin para sa ating mga nangangailangan na mangingisda. isda at mga magsasaka. Sa pangungunan ng DA, mamamahagi po tayo ng mga punla, pataba at ilang kagamitan. Hindi lamang para sa ating mga magsasaka, kung hindi pa rin sa ating mga katutubo at mga nais magtanim ng kanilang bakuran. Magbibigay tayo ng fertilizer at fuel voucher sa ating mga magsasaka upang makatulong sa kanilang paghahanap buhay. Mamamahagi din po tayo ng ilang unit ng traktor, rice combine harvester, walk behind transplanter, pump, engine set, hammer mill, corn sheller, at iba't iba pa. Mayroon din pong ipapamahagi ang bifar naman na limang bangka, tatlong lancha at dalawang unit ng fish cage para sa ating mga manging isda. Ang niya naman po ay mamamahagi ng higit 8 milyong piso para sa operation and maintenance subsidy ng mga Irrigators Association. Ibibigay din po nila Ibibigay po rin nila sa araw na ito ang mahigit 500 milyong pisong halaga ng Certificate of Condonation and Exemption sa ating mga landowner sa ilalim ng national at communal irrigation system upang hindi na nila aalalahanin ang utang at bayarin sa niya. At nagdagam pa po natin yung mga mahigit 200 milyong pisong halaga na proyektong pang-irigasyon para sa mga magsasaka sa Sapualan, Sumbiling, Timburan, Bagumbayan at Apurawan. Ang Agricultural Credit Uh, policy council naman ng DA ay magbibigay ng 20 milyong pisong pondo para sa survival and recovery program at 30 milyong pisong na pondo para sa agri-negosyo loan program. Ngunit hindi po tayo magtatapos sa pamamahagi ng tulong dahil tuturuan din po natin kung paano mas mapapalago ang mga sakahan sa tulong naman ng Agricultural Training Institute ng Department of Agriculture. Kasama rin diyan ang TESDA na magbibigay ng ilang starter toolkit at cheque para sa Training Support Fund. Hindi rin po nagpapahuli ang DLG sapagkat may dara rin silang pondo bilang suporta para sa mga lokal na pamahalan ng Dumaran, San Vicente, Rojas, Taytay, Cagayan Silio at Araceli. May dala din pong suporta ang DILG para sa mga rebuilding nagbalik sa gobyerno at sa mga pamilya ng mga nasawing barangay officials dito sa Palawan.